Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. And yeah, let's start your reading. For personal reading, Jing Tarot Reader. If you want, pwede mo akong i-follow and like. Ayan, makikisuyo na lang din. Madam P. Unipre sa Facebook. Or kung kasi minsan hindi pa siya ma-search eh. Virgo Philippines or ayan, i-search mo na lang yung hashtag Virgo Philippines or hashtag Libra Philippines, walang space. And yan, meron tayong available astrological reading, love, or money, kung anong gusto mo. And yeah. Meron din akong year ahead reading, pero itong finlash ko sa screen is astrological reading yon, natal chart. Yan, if you want to know kung ano yung naghihintay, sino yung future husband or wife mo, ano yung mga career na mag-o-okay para sa'yo, or yeah, feel free to ask kung ano yung gusto mo i-ask sa iyong astrology. But I do have a year ahead reading. So, ano yung naghihintay para sa'yo sa taong 2025 astrological reading. Yan, may mga kasamang ano yan tarot advice. Anyway, let's start. Pa-comment na lang dyan sa baba. Ayan. Let's start your reading. What do we have here for the sign of Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Ayan, meron ka ditong the Justice card, King of Coins, the Emperor, ayan, Aries, Libra, Taurus, Virgo, Capricorn. Bottom of the deck is the Four of Coins. Justice card. I can see yung focus mo kasi ngayon more on something na binibuild mo pagdating sa iyong career. Might be yung iba sa inyo, you're being the King of Coins, ano? Gusto mong may mga ma-accomplish ngayon. You are already someone na happy naman na kung ano yung meron ka ngayon. Yung iba sabihin hindi pa okay. Pero kumbaga, compare. Compare yourself maybe 5 years or 10 years ago, kahit papaano medyo mas okay ka na ngayon. Okay. And with the Four of Coins, nakakita tayo ng maybe you're focusing on your money, saving money. Kung meron ka ng savings, might be kung saan mo mas magandang ilagay ito. With the Emperor, maybe marami kang ideas, marami kang gustong mangyari ngayon pagdating sa iyong finances. And maybe yun nga, pwedeng inaalam mo or iniisip mo kung saan magandang maybe i-invest or kung saan magandang ilagay ito. Maybe kung yung iba kung saan bank i-invest or saang bank magandang ilagay yung iyong money. Something to do with bank. Anyway.
One last shuffle. Okay, thank you Spirit Guides, Angel Guides. Person na nakakonect mo pagdating sa love. You do have here the King of Swords, the Ace of Cups. <laughs> This could be a new person. I can see na a new person or a person na with the Two of Cups, nakita tayo ng relationship, connection sa inyo, pero more on future ito eh. Eight of Cups, this is a future energy. Pwedeng hindi pa na isa sa katuparan ngayon kasi with the Three of Swords, pwedeng there's a presence of a third party situation with the Chariot na kailangan alisan and or kailangan pang lagyan ng action or desisyonan. And this person with the King of Swords is showing as the King of Swords. Pwedeng kung ikaw more on career ang pwedeng pareho kayong professional nitong person na to. I mean, pwedeng pareho kayo kung mag-isip. Pareho kayo ng person na to na more on career, more on, logic kung mag-isip. Tell me about the Ace of Cups. The Devil is here. This is Capricorn energy. Nine of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn. So, nakakita tayo dito ng a person who is obsessive. Or maybe nakakita tayo ng energy ng person na ito na parang may obsession siyang nararamdaman for you. And this person is like, gusto niyang mag-take over sa'yo. Gusto niyang siya ang makasama mo or gusto niyang makasama ka. Or kung ano man yung mga ginagawa mo, gusto niya maging part niyaan. Gusto niyang kung ano yung mga ginagawa, maybe iba-iba yung case ha, pero I will give you a situation or a story, pero pwedeng hindi ikaw ito. For example, you do have a business, so pwedeng gusto niya, sige ako na mag-take over ng business mo, pwedeng ganun. That kind of thing. So, pwedeng marami ka kasing ideas, pero itong person na to is more like the person na magte-take actions regarding those ideas. And nakakakita tayo ng energy ng person na parang pagkagutom. So, sabi ko nga pwedeng may obsession itong person na to, may hunger, or parang nakakaramdam siya na kung may connection na kayo ngayon, parang nakukulangan siya sa connection ninyo. Parang pag nakikipag-usap ka sa kanya, pwedeng kulang pa. <laughs> Ano pang gusto mo sabihin or what? Parang nakukulangan siya sa mga bagay na nakikita niya or mga nasasabi mo sa kanya. And the Star is here. So, I feel like there's this person na talagang gustong gusto kang makakonect or gustong gusto kang makausap. A lot of obsession, by the way.
Ano yung emotions ninyo sa isa't isa? Yung iba, wala pa itong person na to ha, kasi future person na to. So kung sasabihin mo sa akin na wala ka pang kakonect, wala kang kakonect, etc., I understand. Kasi nakakuha tayo ng energy na ganun. King of Wands, ayan. The Tower. Okay, emotion ninyo sa isa't isa. You do have the Two of Swords and the Seven of Swords. The Sun is at the bottom of the deck and the Temperance. Gusto kong kunin yung mutual energy. What's the mutual energy? Nine of Swords. Okay, yung iba sa inyo pwedeng pareho kayong nahihirapan ngayon. But honestly, yun sa'yo pwedeng may nahihirapan kung hindi man sa love, but maybe pagdating sa iyong finances, pagdating sa iyong career, pwedeng may mga stress, may mga problema ka iniisip ngayon. And with the King of Wands, pwedeng may mga bagay kang gustong sabihin or banggitin or i-burst out. But as much as possible, pwedeng pinipigilan mo yung sarili mong kumbaga magwala or magsalita ng mga bagay na nasa isip mo at emosyon mo. Hindi lang dito sa taong to, but maybe sa paligid mo. Pwedeng ayaw, as much as possible, pinipigilin mo yung galit mo or yung bibig mo na makapagsalita ng mga bagay na alam mo ikakasakit ng ibang tao. Kasi with the Eight of Swords, where's the Eight of Swords? Wala tayong Eight of Swords, but I just saw the Eight of Swords. Nakita ko lang yung Eight of Swords sa aking vision. So, I will read that. So, maybe there's a situation na parang nahihirapan kang alisan or maybe a person or a situation na parang gusto mong gumawa ng action or gumawa ng mga bagay na dapat talaga niyang gawin. And with the Tower, maybe pagdating sa, if you're dealing with a person in the past, kasi pwedeng past person ito, I feel like pwedeng nag-end na yung, there's something na nag-end dito pagdating sa emotion mo para sa kanya. I can see May, August, yun yung mga months. So, I don't know kung may nakakonect mo na ba itong person na to, mga May or August. Or nagkaroon ng pag-i-start ng connection ninyo around that month. But anyway, I just saw the month, May and August. But, yun nga. So, nakita tayo dito ng pwedeng medyo nag-end na or medyo nag-iba na kasi yung ano mo ngayon, yung pananaw mo sa buhay.
Pagdating sa person mo, Two of Swords. Well, I feel like nahirapan itong person magpigil na ito. I just saw the moon here. So, ito pwedeng nahirapan siya magpigil kasi alam niya naman sa sarili niya kung ano talaga yung gusto niya. And with the Seven of Swords, I feel like may mga bagay siyang dapat alisan or gustong alisin sa buhay niya. This could be a situation wherein parang ano, nagkaroon ng mga pagbabago sa buhay niya. And what will happen in the near future? Emotion niya sa iyo, honestly, ano, kasi nga sabi ko nga sa iyo, pwede this is a future person. So, kung future person to, wala pa tayo nakikitang emotion dito. But I can see that this person na paparating sa'yo, there's a lot of love. If this is a past person, nandun yung pigil na pigil na pigil na pigil, ganun. What will happen in the future for you? In the future, you do have here the Ace of Coins, the Chariot, and the Hermit, the Wheel of Fortune. Five of Swords, Queen of Swords, Death card, and you do have here the Empress. Okay. Nakakita tayo dito in the future na malaking pagbabago sa iyo pagdating sa iyong money. There's a possibility of pagta-travel para sa iba or an offer of pagta-travel. Kung hindi man ikaw, pwedeng a person na malapit sa'yo. Maybe a person na parang attached sa'yo, maybe a friend, and I can see pagta-travel mula dito sa person na to. With the Hermit, yeah, I can see a lot of changes pagdating sa home. Maybe there's a new beginning pagdating sa home area. May mga bagay na gagawin or sisimulan pagdating sa iyong home. Well, and pagdating sa love, there's like an ending pagdating sa person na kaka-connect mo and or makaka-connect mo pa lang. And with the Empress, I can see this person na, I mean, you would like this person, especially sa unang tingin mo sa kanya na magugustuhan mo siya, yung itsura niya and etc. And with the Queen of Swords, I feel like pwedeng matakot ka sa presensya nitong taong to kasi bakit bigla na lang dumating or what. But honestly, itong person na to, tatanggalin niya na yung mask niya. I can see pagtatanggal ng mask. And itong person na to, magiging open siya sa'yo sa kung ano yung intention niya or kung ano yung gagawin niya sa buhay mo. So, pwedeng offer regarding your beginning dito sa person na to. Hindi mo kailangan matakot sa kanya kasi itong person na to is like, nakakita tayo ng growth sa inyong dalawa. Okay? Nakakita tayo na may nakita ko sinulid and karayom.
A lot of growth pagdating sa'yo. And sinulid and karayom is like something na ginagamit pag may mga bubuuin or pagtatahi. So, might be may something na sugat or magulo sa buhay mo or sugat sa buhay mo na pwede nga ayusin itong person na to. Could be your emotions kung may mga problem or mga masasakit na experiences ka in the past. Maybe this is the person na magtutulungan ka na maayos itong experiences or emotions mo na ito. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.